Yung paggawa ng kasamaan, naiwawala mo yung proteksyon ng Diyos sa buhay mo. Sa mundong ito, puro panganib ang naririto eh, malibang may proteksyon ka ng Diyos. At yung proteksyon ng Diyos, nasa mga taong natatakot sa Kanya, yung hindi gumagawa ng masama. Pakinggan mo.
Ang anghel ng Panginoon ay humahantong sa buong palibot ng nangatatakot sa Kanya at ipinagsasanggalang sila.
Ayun, yung mga natatakot sa Diyos, binibigyan ng Anghel de la Guardia yun eh. Yung anghel ng Panginoon, humahantong sa buong palibot ng natatakot sa Kanya at ipinagsasanggalang sila. Meron kang proteksyon ng Diyos pagka meron kang takot sa Diyos. Pero pag nawala na yung takot mo sa Diyos, mawawalan ka ng Anghel de la Guardia, naka-expose ka na sa lahat ng panganib. Panganib ng droga, panganib ng masamang impluwensya.